Hello guys, nagdagdag tayo ng mini driving light dito sa Honda Dash natin guys. Ayan. Kumbaga nag DIY lang ako guys ng mini driving light. Ayan. Ayan. Bali ang ginawa ko guys, bali yung kinakabitan pala ng mini driving light natin, bumili lang ako sa Shopee ng bracket. Napakamura lang, 50 pesos lang. Bali ang ginawa ko dito guys, yung dalawang wiring nito, ayan, magkabila. Ito yan, ayan. Ayan. Bali pinagsama natin, ito yung magkabila. Kung ano yung magkakulay, yun yung pinagsama natin. Bali nilagyan ko lang siya ng extension wire, ayan. Ayan, bali tetestingin na po natin. Ito na yung dalawang linya. Ayan, ito na yung dalawang linya. Ito na yung switch niya guys. Ito na yung switch niya. Ayan. Bali bubuksan na natin. Ayan. Ito yung switch niya. Nakakonect na pareho yan. On na natin. Oops. Wow. White. Uy. Ayan, dalawang kulay siya guys. Dalawang kulay yung mini driving light natin. Kaya pwede na natin isarado guys kasi kumbaga nakalinya na siya. O, tsaka gumagana na siya kaya pwede na natin siyang isarado.